Hello po, ako nga po pala si Pantera, pero ang tawag na sa akin, Rapi. Samahan nyo nga po pala ako ngayong araw para gumala. And dyan, naglalakad na nga po pala kami dyan papunta sa Korean food. Yan, binibidyohan ko nga po pala ang aking mga kaklase. Yan, kasama ko nga po pala si Sales. Shoutout sa'yo, pare. Then dyan guys, papunta na nga po pala kami yan. Yan, tinuturo ko po lahat ng kaibigan ko. Yan guys. May kasabay pa kami dalawang babae sa unahan. Shoutout sa inyo. Yan guys. Kasa, nandito na nga po pala kami sa Korean Mart. Yan guys, ang lilikot po ng mga kasama ko dyan. Yan guys, papasok na nga po pala kami dyan. Pumunta na nga po pala ako. Lakad lang po ako ng lakad. Sakit na nga po pala ng paa niyo kanina. Yan guys, papasok na nga po pala ako. Pinush ko na nga po pala ang pinto. Sobrang bigat po ng tulak ko. Yan guys, namimili na sila. Dami nila dyan, oh. Dalawang piraso lang po pala ang aming kinain. Hindi ko po alam tawag doon sa isa. Pero isa po, samyang. Sobrang anghang nga po eh. Guys, ang gugulo nga po pala namin yan. Sila guys, oh, hindi nila malaman kung anong kuko nila. Yan guys, ang haharot na nga po pala nila. And ito nga po pala si ano, si Mark nga po pala yan. Di yan, ito nga po pala si Mark. Shoutout sa'yo. Ayan, ito nga po pala si Pauline. Shoutout din. Guys, ito nga po pala si Mark. Kumukuha na nga po pala sila dyan. Ganyan guys, nagpainit na nga po pala sila dyan. At nalagyan na nga po pala nila ng tubig yan. Hindi pa nga po kumukulo eh. Yan guys. Na nga po pala, nilagyan na nga po ng tubig. At pinindot po ulit. Para po umapaw ang, ang aming tubig. Mainit po yan guys. Yan guys. Yung tinuturuan nga po pala sila ni ate. Shoutout sa iyo ate. Kasi lagyan na nga po ng tubig ang kaserola. Nilagay na nga po pala dito yung parang ano, jelly po to. Makunat po siya guys. Ganyan, ito na nga po pala yung samyang sa gilid. Yan guys, hinihintay nga lang po namin yung kumulo at lumambot. Yan dyan. Kumukulo na nga po pala sila. Parang may inano si ating timer dyan guys. Yung sa ano niya nga po pala, sa cooking. nineteen seconds po. Guys, nahihiya nga po pala silang dalawa. Shout out sa'yo, Rian and Pauline. Yan guys, sinala na nga po pala namin. Pero sabi po dyan ni ate, magtira nga daw po ng onting tubig. Kasi lalagay po yung cheese. Guys, sabi po nga po pala dyan ni Rian, marami pa nga daw po. Pero sabi ko, okay na yan. Pero binawasan niya nga po pa rin. Yan guys. Babawasan niya nga po pa ulit. Onting-onting tubig lang po talaga kailangan dyan. Ganyan guys. Hindi niya nga po pala kinuha yung mga nalaglag. And then babalik nga po pala siya para kunin yan. Yan guys, kinuha niya nga po pala sa akin. Nilagyan na nga po pala ng parang cheese. Yan guys. Masarap po yan, natikman ko. Pero isang piraso lang po ang aking kinain. Kasi di po ako sanay kumain ng Korean food. Yan guys. Yan, nilagyan, inalo-halo na nga po pala niya. At tinaimeran po ulit ng one minute. Yan guys.
Kumukulo po yan. Ito na nga po pala yung samyang. At lalampangan na nga po pala nila yan. Wala pa nga po pong isang minuto, ubos na nga po pala yan. Yan guys. Ito na nga po pala yung samyang and di ko po alam.